Itatago ko ang candy sa ilalim ng sopa, walang makakapansin. Oh, parating na siya!
Kaya, kung ano ang meron tayo dito, nakuha ko.
Mike, hindi ba?
Hindi naman.
At dito?
Alam ko na. Isang buong...
Ilang candy?
Hindi mo ba?
Kita mo ang karatula? Walang candy sa ospital!
Talagang bawat isa. Pagkatapos muli. Paano ako mabubuhay ng walang candy? Sandali lang, nakatago ako ng isa. Wow! Ang sarap nila. Pa! Nako, ubos na. Isang ideya, ititext ko ang mga kaibigan ngayon. Tutulungan nila ako. Oh, may mensahe. Galing ito kay Candy. Ano? Wala bang candy si Sheila? Kailangan nating tulungan siya. Kukunin ko ang backpack at lahat ng mga candy na ito. Panahon na para umalis, Jack. At narito ang ospital. Hoy, huminto ka rito. Nakikita mo ba ang karatula? Walang candy. Oh, ayos lang yan. Oh, pagod na pagod ako. Ano? Oh, isang pasyente. Kamusta ang iyong baby? Oh, syempre, pumasok ka. Iyan ay isang ideya. Upang magsimula, magpapalit ako ng anyo. Bagay ba ito sa akin? Ngayon, ilalagay ko na ang lahat ng candy sa aking backpack at ngayon ako'y aalis na.
Isusuot ko ito sa ilalim ng aking sweatshirt. Parang magiging nanay na yata ako.
Hello? Pwede ba akong dumaan?
Oh, ikaw ba ay nagdadalang tao?
Ano? Ah.
Siyempre, pasok ka.
Narito ako sa loob. Ano? Ang kakaibang babae. Oh, Suzy, ikaw pala. Hindi kita nakilala. Hi, ano yung sa tiyan mo? Backpack ba yan? At ano ang nasa loob? Candy, huray! Ikaw ang pinakamahusay. Oh, gusto ko ng M&M's. Gustong-gusto ko ang mga iyon. Haha, hello.
Sige, mas mabuti na yan. At
Kailangan nating pumunta sa operating room. Kawawa naman ang babae.
out.
Sobrang may sakit siya. Bilisan niyo na. Ano pang hinihintay niyo? Sige. Oh.
Anong problema mo?
Kamusta? Disguise ito. Anong problema mo? Mas maraming candy. Serelay pakiusap? Hindi. Walang candy.
Napakaraming bagay. Una, maganda ang Marley Bears.
Ah!
Ideya. Paint. Yodder for hus. Your doctor's coat. Agas. Coelho. And me.
Isang beige. Handa na ako!
Ah, magandang hapon, kasamahan.
Dumating ako para tulungan ka.
Oh, saya! Sa wakas, swerte!
Haha, oo, paalam. Oras na para sa akin.
Sabihin mo mga salita
Oh, hindi mo ba nakikita ang tanda? Walang treat. Tama, ibigay mo na. Magagamit ito. Delivery.
Hoy, ako ito. Hindi mo ba ako nakilala?
Susie, kaibigan sa unan, ano ang meron ka dyan? Mahal ko. Twix, halika dito. Ang sarap! Lagi kong maririnig. Ano? Anong ginagawa mo? O sige, makukuha mo na. Ah, sandali lang. Panahon na para tumakbo.
Ano ang balita, mga G?
Saan ka pupunta?
Oh.
Parang natigil. Ah, nandito na siya. Hinto.
Ay, paano ba sumasakit ang ulo ko? Wala ka bang kahit ano para sa sakit ng ulo dyan?
Ayan na. Kailangan nating makabuo ng solusyon agad. Tama yan. Siya ang candy.
Pwede na.
Heto, pakiusap. Ito ang pinakabagong gamot. Kunin mo. Sana hindi niya mapansin.
Masarap. Hindi dapat ganyan ang mga gamot.
Hindi ka doktor? Oops. Sa tingin ko aalis na ako. At masakit pa rin ang sombrero.
Hi. Hi. Sana talaga magtagumpay.
Oh, ano? Oo, tumigil ka. Saan mo siya dinadala? Oh, hindi mo ba makita? Hindi siya makalakad. Oh, paumanhin, syempre, sige. Kawawang babae. Sandali lang, ano ito? Isang bakas ng candy. Tumigil ka. Alam ko na. Umalis ka rito.
Anong nangyayari sa'yo? At one glimpse yung girlfriend. Wow, nakakabaliw.
Magandang hapon, Mens. Ano yun sa likod mo?
At ang ganda mo. Ay, hindi ko maalis ang tingin ko. Ay, ako.
Hinihila ako ng emosyon.
Surioni fu Vachana Lordy Sierra the Black Sheen.
Panahon na para tumakbo ako.
Max der Holler, Speedy Bini. Cause my is there, kid I can miss.
Hello, Susie. Kumusta? Tingnan mo ang dala ko. Wow.
Buong ulo ng cheesy!
Oh, mahal ko ang tainga ni Marmalade.
Mas gusto ko na kainin sila ngayon. Ang sarap talaga nila! Susie, henyo ka!
Kukunin ko ang Skittles at kamay ng mannequin at lalagyan ko ng candy sa loob. Super! At ngayon, benda para sa bali.
Itatago ko ang aking braso sa aking manggas.
Hooray, hooray! Ang perpektong plano. Tara na.
Tara na! Oh, hello! Nabali ang aking braso. Oh, anong sakuna? Kahit na, talagang nabali ba ito? Aray. Oh, pasensya na. Hindi ko sinasadya. Siyempre, pasok ka. Oh, ikaw ay nasasaktan ng sobra. Susie, nabali mo ang braso mo. Kawawang bata. Hindi, tingnan mo. Oh, bakit mo ginawa yan? Teka, ano? Hindi ba totoo? Candy! Ang galing! Ang astig! May kamay ng tao sa akin. Oh, sa tingin ko natakot namin siya.
Nagustuhan mo ba ang video na ito tungkol sa kung gaano kataas? Mag-subscribe ka agad para hindi makaligtaan.
Hindi mo ba namimiss yung mga bagong nakakatawang video?
Kita tayo mamaya, mga kaibigan! Paalam!